Tiyak na hindi niyo gustong palampasin ang isang cosmic spectacle na magaganap ngayong buwan. Pitong planeta ang mag-a-align sa kalangitan sa February 28. Tinatawag na Planet Parade, ang astronomical event na ito ay isang pambihirang pagkakataon kung saan makikita ang Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus at Neptune na naka-align sa isang arc. Ayon sa PAGASA, ang Venus, Jupiter at Mars ay madaling makita kahit gamit lamang ang mga mata, habang kailangan naman ng binoculars o telescope upang masilayan ang Mercury, Neptune at Uranus. Ang Planet Parade ay huling naganap noong July 2022. Kung nais niyong masaksihan ang cosmic event na ito, maaaring bumisita sa University of the Philippines NISMED Observatory sa Diliman, Quezon City. Bukas ito sa publiko mula alas 6 hanggang alas 9 ng gabi sa February 28. Sa mga makakamiss ng Planet Parade, huwag mag-alala dahil sa pambihira ring pagkakataon, dalawang beses itong mangyayari ngayong taon. Magaganap muli ito sa August. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.